Pa tayo ng uy. Sama mo ako dyan.
Hmm.
Video mo, video rin ang
Hmm. Huwag muna. Huwag muna. Akit pa.
Sa seventy-three, baka sarado-sarado yung mga ano eh.
May suman, bon?
Mga pinto eh. Tangin, hindi makalabas. Mga doorman, nag-iayos pa ng mukha.
Alimak.
Kaya eh. Tatay, di papasok sa taba. Masakit yung banyo eh. Prospero, Mamsin. Tama mo na, basa mo sa akin.
Huwag daw muna.
You know?
Jai, magkano ba yung Jai?
Picture tayo, picture, picture.
Picture to.
Tayo, picture. Picture yan eh.
Ito na body.
Picture tayo, picture.
Picture.
Video nga, yan eh.
May meeting a person.
Hindi, hindi ko pa rin mo daw. Kasi, kasi kaya hindi na ako masa. Asan ka sa lang talaga kasi ko talaga. Tama ko kanya. Wala wala siya. Viral ka ito kayo, ba? Pag pag kausap pa niya. Mga puta. Kakain mo na kayo. Tubig ko man.
nineteen, oh, ano ta? twenty-three? Baka twenty-three tayo.
Ha?
Ah, bababa na lang tayo.
Iyan ang last destination eh. Ikaw ang
twenty-three floor. Bababa lang tayo sa eighteen floor.
Kasama na yung...
Ayan guys. So, back to work.
Tanungin natin mamaya para sa ano. Pagka may erap sa tayo, pagtanungin natin itong dalaga, ano?
Eh. Eh.
Pag dalaga, sa'yo. Ha?
Pagdalaga sa akin.
Pagdala na, sa akin.
Pagdala sa'yo.
Oo, oh, yun mo na yung siyempre pagka bina...
Malaki yung sa'yo, no?
Pagka binata ng dalaga, hindi pwede magsalubong.
Ah, ganon.
Oo.
Pagdala na sa'yo.
Pagdala sa akin.
Mga
Pagdalaga sa'yo, no?
Hmm.
Pagbitin, kay kuya.
Sige. Sige, kontrata.
Mm.
Pagdala ka sa akin.
Mm.
Dala na sa'yo.
Bitin sa pag-ibig, bakla sa'yo. Oo.
Pagbakla sa akin, ay grabe.
<laughs> Tomboy. Tama naman, nakita mo na.
Pagtumboy sa akin, ay grabe.
Kita mo naman kanina, pagpasok pa lang, oh, fresh na fresh kasi iba na ako eh.
Lahat ng kasarian na.
Sabihin sa'yo.
Sa akin na.
Tama, ganda ng bansag ko, eh. Iba na na kami, oh. Tapos sumikat na yun. Viral na.
nineteenth floor.
Diba?
nineteen.
Ano ang magpapasikat?
Hmm.
Bigla na lang. Uy, sarado pa.
eighteenth floor. Sarado pa? Wala pa si ma'am? Woo!
Ay, naglawa na naman dun ah. Ito rin oh, may tubig oh. O baka napabaya yung tubig dun ah.
Ito yung ano namin.
Ha? Ah, baka napabaya yung tubig sa taas.
Kwarto.
Okay.
Ito yung kwarto namin. May, may pantalon pa na iniwan, oh. Ano ito? May tumira dito kagabi ah.
Kaya yan. Oo.
Naiwan yung soto.
Hindi, kaya ano yan. Eh, Ariel.
Mga bao namin. Ha? Ano, ulam.
Si Ariel. Tangina mo, kala ko magbibidyo ako na, magbibidyo ko pala ay.
Kain. Ah, ito yung ano namin, gamit. Sigaro. Sarado pa. Wala, hindi pa natatapos. Yung uh, installer, oh. Yung plano namin, oh.
Kaya pala sobra lamig, mahamog, oh. Daming hamog.
Kapal ng plano. Woo! Kain tayo, maya maya.
Nawala si Big Bird, Big Bird. Nasaan na na Big Bird?
Daming kwarto dito ah.
Sino kaya yun?